Sa bayan ng Balagtas sa lalawigan ng Bulacan, matatagpuan ang isa sa pinakamatandang bahay sa lugar, ang Bahay na Tisa.
Tinayo ito noong taong 1804.
Sa panahon ng pananakop ng mga Kastila. Matatagpuan ito sa tapat ng Municipal Hall ng Balagtas, sa tabi ng MacArthur Highway, malapit din sa simbahan. Tinawag itong Bahay na Tisa dahil sa orihinal nitong bubong na gawa sa tisa o clay tiles, na karaniwan noong panahon ng mga Espanyol. Hanggang ngayon, makikita pa rin ang mga lumang arkitektura mula sa malalaking bintana, makakapal na pader, hanggang sa antigong estilo ng disenyo. Ang bahay na ito ay hindi lang isang lumang gusali. Isa itong heritage house na nagpapakita ng mayamang kultura at kasaysayan ng bayan ng Balagtas. Bagamat walang eksaktong tala ng mga kilalang pangyayari sa loob nito, nananatili itong buhay na saksi sa lumipas na mahigit 2 siglo mula sa panahon ng mga Kastila, Hapon, hanggang sa mga makabagong pagbabago ng ating lipunan. Hanggang ngayon, nakatayo pa rin ito bilang simbolo ng kasaysayan at pagkakakilanlan ng mga Bulakenyo.
What up mga boss? So, ang video ito ay inedit ko lang. So, matagal na to mga boss at kasama natin dito sila Ma'am Diwata, sila Sir Iwaga. At ayun, samahan nyo kami mga boss at explore natin itong Bahay na Tisa sa Balagtas, Bulacan. So, ayun, bago pala lahat mga boss, shoutout nga pala sa mga sumusuporta palagi sa atin. Kilala nyo na kung sino kayo mga boss at maraming maraming salamat sa inyo palagi at sa mga bago nating subscribers. So, thank you very much palagi sa inyo mga boss at yun, sana huwag kayong magsawa. So tara, samahan nyo kami at umpisahin na natin video to guys. So let's do this. Peace.
So yun guys, nandito tayo ngayon sa Bahay na Tisa guys. So yun guys, paakyat tayo ng stairs. Explore lang tayo dito guys. So dito daw tumira si Jose Rizal guys. Disclaimer lang. Mga figurine guys. Hanger. Yun.
So ngayon nandito tayo sa terrace to guys, sa taas. Ito yung balon guys, yan. Yan guys, kung nakikita nyo guys. So dito sa kabila, sira-sira na guys. Yan guys, so nakikita nyo guys. Ayan, wasak-wasak na guys. So ayan, mga damo-damo. Ayan. So ayan guys, babalik tayo guys. Forma nito. Ayan. Solid ng vintage to guys, oh. See? Ayan. Ayan guys, so ito yung kusina guys. Siguro kusina to guys. Napasukan natin. So ayan, mga dyaryo-dyaryo. Ayan guys. So napakaluma nito guys. So ayan. So ito naman yung CR guys. Grabe guys, napakaluma ng CR guys. Solid. Pasintabi po sa mga kumakain. Yan. So ayan mga bola guys, mga yan, mga mesa. Shoot. So ayun guys, dito naman tayo sa kabila guys. Ito, explore natin.
So ayan guys. Nga pala guys. Ayan. Ito yung kabilang kwarto guys. So, yun. So ayan guys, meron mga sapatos dito na luma. Tapos lumang radyo. Siguro itong radyo to guys, nung panahon pa ng 20s to guys. Yan. 20s. Yan. Mga nostalgia vibes. Yun guys, dito tayo sa kabila guys. So ayun sila Lola. Siguro sila, ito yung mga huling mayari ng bahay guys. So ito guys, oh, parang kamukha ni Ma'am Miriam Defensor. So napakaluma guys. Ayan. So mga sulat-sulat. Yan. So ito guys, ito yung kabilang kwarto. Yan. So may bike dito. Yan, mga rep. Yan. So ito yung upuan guys, chair. So ito guys, yung mga kutsyon. So ano pa to? So yan guys. Grabe guys. Sobrang luma na to guys. Yan guys, ito yung sa harap niya guys. Yan. So try natin dito. Yan guys. Ito yung harapan guys, yan. So yun guys.
So, pasensya na guys, medyo madilim. So yun guys, dito naman tayo sa kabila guys. So, palit lang akong battery guys. Mahina na yung flashlight natin guys. So, ito yung mga upuan guys na hindi nagagamit. Sobrang tagal na yung mga yan no guys. Panahon pa ng mga Kastila. So yun guys. So, yung dun guys, yung kabila guys, yan dyan. Yung binubuksan ko kanina guys. So, yan. Pasok tayo ngayon dito sa baba guys. Ayan guys. Yung mga nakasabit-sabit guys sa pintuan. So yun guys, ito yung mga lumang picture noong 1961, 1962. So, the Ateneo Blue Eagle. Grabe to guys. Napaka-vintage ng mga photo dito. So yun guys ah. Ayan. Napaka alikab ko na ng ano, ng mga andito.
Sinaunang panahon pa to.
Grabe guys. Yung painting guys oh. Yan guys oh.
So, dito yung may napanood ko noon.
So
Dito yung may
yan ano. Grabe.
so, ito yung mga kagamitan na luma. Ayan, mga
So tingnan niyo yung upuan guys. Lumang luma guys.